Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, limang N P A rebels sumuko sa militar sa Agusan del Sur. P N P, COMELEC at B F P nagsanib puwersa sa turnover ng mga nakumpiskang baril sa Laoag City. N E M A C itinalagang sentro ng komunikasyon at koordinasyon para sa twenty twenty-five elections.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Limang miyembro ng New People's Army o N P A ang sumuko sa militar sa Talacogon, Agusan del Sur. Personal na ipinresenta ng twenty-sixth Infantry Battalion ang apat na regular members ng Headquarters Loader, Sub-Regional Committee two at isang mula sa Headquarters N E O na pawang bahagi ng North Central Mindanao Regional Committee o M C M R C. Bitbit nila sa kanilang pagsuko ang apat na high-powered firearms at isang low-powered firearm. Ayon sa mga sumukong rebelde, dahil sa banta sa kanilang buhay, gutom, pagkawalay sa pamilya at mga hindi natupad na pangako, kaya napagdesisyonan nilang abandonahin ang armadong pakikibaka. Sasailalim ang lima sa assessment para ma-enroll sa E C L I P program para sa kanilang muling pagsisimula. two hundred fifty-five firearms na may mga expired license at seventy-five loose firearms ang itinurn over sa Ilocos Norte Police Provincial Office ngayong araw, Enero nuwebe, dos mil twenty-five. Pinangunahan ni Police Colonel Frederick Obar, Provincial Director ng Ilocos Norte Police Provincial Office, ang nasabing turnover ceremony. Ayon kay Colonel Obar, ang mga isinukong armas ay kinabibilangan ng mga baril na may expired license, loose firearms at mga nakumpiska sa iba't ibang operasyon ng pulisya sa Ilocos Norte. Nagpaalala rin ang mga opisyal ng COMELEC na mahigpit nilang ipatutupad ang gun ban ngayong election period na magsisimula sa January twelve. Ang sino mang mahuhuling may dalang armas na walang kaukulang permit ay mahaharap sa mabigat na parusa. Ayon sa Ilocos Norte Police Provincial Office, magpapatuloy ang kanilang operasyon upang maisigurong walang loose firearms ang makalulusot lalo na sa panahon ng halalan. Binuksan ang National Election Monitoring Action Center o N E M A C sa P N P Command Center na pinangunahan ni na COMELEC Chairperson Erwin Garcia, P N P Chief Rommel Francisco Marbil at A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior Bilang sentro ng koordinasyon at komunikasyon. Ang N E M A C ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan ng eleksyon ngayong taon. Ayon sa mga opisyal, ang N E M A C ay magtataglay ng modernong teknolohiya tulad ng C C T V monitoring, data analytics, at direct communication lines sa mga regional at provincial command centers. Ito ay inaasahang makapagbibigay ng agarang impormasyon kaugnay ng mga isyu ng karahasan, vote buying at iba pang election-related offenses. Para sa Kidlat News Updates, ito si J P Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.